Sabotage, dapat ako ang nasa introng ito!
Isang araw sa buhay ng isang sexy makeup artist. For today's video, narito tayo sa Barangay Masico dito sa Pila, Laguna at dito sa resort ng Montreal Garden Resort ay meron tayong mga ayusan na abay. Thank you so much nga pala, Ma'am Meg, sa pag-book sa amin at pagpili sa amin na ayusan ng iyong mga abay sa iyong kasal. At nandito na nga tayo sa loob ng Montreal Garden Resorts and Hotels and Casino. Wow, ginawang casino itong Montreal Garden Resort. At eto na nga, ang chismis. Nung bata pa kami, tuwang-tuwa kami kapag swimming kami dito kasi ito lang naman ang may slide na resorts dito sa amin sa Pila, Laguna. At eto na nga, tara na dito sa Montreal Garden Hotel and Resorts. Parang promote na promote naman ako dito sa Montreal. At eto na nga, pagpasok natin ay sinimula na agad ang pagsiset up. Ayan, ganap na ganap na naman si Akla sa pagsiset up. Ganda-gandahan. Ang dami niya sinasabi, oh. Mamaya mas marami pa siyang sasabihin. Dahil ang inayusan natin dito ay labing-anim at siya rin ang may kasalanan kung bakit napakaikli ng video to dahil chinismis niya na lang ng chinismis yung mga inaayusan natin. At dito ay sinimulan na natin ang bakbakan. Ayan na, minarinade na natin ang mukha ng ating client at chinichismis natin siya habang ginagawa natin ito. At ayan na ang ating hairstylist, ang pinaka-sexy hairstylist, si Miss Caitlin Sobel. At ayan, nakapila na ang mga girls at chinichismis na yan ni Caitlin isa-isa kung nag-conditioner ba kayo? Kasi kung nag-conditioner kayo, hindi tatagal ang inyong kulot. Ganon! Tapos itong si Madam, nakakatuwa to. Habang minimake-upan ko siya ay pa-video-video yan pagkatapos. Kasi nga daw, siya daw ay nagre-reels. Oh, hello mga ka-reels! At ayan, ang ating ganap pa dito dahil si Mother from India, inayusan natin. Lagi daw siyang nakakapunta sa India nung kabataan niya. Charis. At ayan na, nakialam na ang ating kapatid sa pag-mock up sa bata. At, at bigla na lang natapos ang video. Tinatanong ko siya kung bakit napakaikli ng video. At sabi niya kasi, okay na yan. Sabi ko, napakadami natin inayusan yan lang na video natin. At eto, palis na kami. Palabas na kami sa Montreal. At eto, nagchichismisan yung dalawa. At hindi pa rin natatapos ang chika ng aking kapatid dito sa pagkakataong ito. Ayan, dami pa rin niya sinasabi. Bye-bye!